Alam mo, matagal ko nang gustong pag-usapan natin ito eh. Kasi ang dami kong kakilala sa YouTube community ng mga creator, editors, at saka mga vloggers. Na noon pa man araw-araw nang nag-upload sa YouTube, pero hanggang ngayon, wala pa rin kinikita. Yung tipong nag-effort ka na na mag-record, mag-edit ng ilang oras, tapos mag-render ka rin ng ilang oras. Pero pagdating mo sa analytics, wala pa rin nangyayari. Ang sakit, di ba? Habang ikaw pinaghihirapan mo yung content na ginagawa mo, may ilang tao naman na kumikita ng malaki kahit nasa likod lang ng camera. At hindi yun dahil sikat sila. Ayun ay dahil marunong silang maglagay ng magandang system sa ginagawa nila. Ngayon, naisip ko na kung yung mga content creators na hirap na hirap magpa-monetize sa kanilang mga channels, eh magkaroon ng alternative na income. Alam mo yun, yung tipong habang nag-e-edit ka ng video, eh may pumapasok na sa yung income kahit wala ka pang one thousand subscribers. Kasi, <clears throat> sa totoo lang, hindi mo naman kailangan hintayin pa na lumaki yung channel mo eh, para kumita ka. Kailangan mo lang ng tamang paraan. Kaya naman, gusto kong ikwento sa'yo kung paano nagsimula ang idea na to. May isang kaibigan ako, creator din siya. No, nagba-vlog siya about sa lifestyle niya, sa physical fitness, about sa health tips. Pero frustrated siya kasi hanggang ngayon, hindi pa rin lumalago yung mga views niya. Ngayon, sinabi niya sa akin, "Brother, parang sayang lang oras ko kasi upload ako ng upload, wala namang nanonood." Ngayon, sinabi ko sa kanya, baka iba lang yung expectation mo. No, hindi mo naman kailangan ng mga viral videos or maraming views para kumita. Ang kailangan mo is yung makapagbigay ka ng value na pwede mong i-offer sa mga audience mo. Ngayon, sabi niya sa akin, ano daw yung ibig kong sabihin? Ang sabi ko naman, halimbawa, kung meron kang produktong ginagamit at yun ay totoo mo namang pinaniniwalaan, di ba? <clears throat> Ngayon, kung mai-share mo ng maayos to sa mga manonood mo, bukod sa makakatulong ka na, pwede ka pang kumita. At doon pumapasok yung partnership na gusto kong i-share sa'yo ngayon. Ito yung system na kung saan pwede kang magbenta ng vitamins na hindi mo na kailangan magbenta sa mga mall o kaya magtayo ng sarili mong tindahan. Ngayon, simple lang naman to, no? Sa bawat produktong maibebenta mo, meron kang two hundred fifty hanggang five hundred. Depende sa kung anong item yung maibebenta mo. At ang maganda pa sa negosyo na to, wala kang babayarang registration fee, walang expiration, at higit sa lahat, pwede mong ipamana kung saan kanino mo gusto. Ngayon, baka iniisip mo, eh hindi naman ako marunong magbenta eh. Pero ito yung gusto kong ipaintindi sa'yo kasi hindi mo naman kailangan marunong ka magbenta. Ang kailangan mo lang, marunong ka magkwento. At kung YouTube content creator ka, storytelling ang trabaho mo. Gamitin mo yung platform mo para magkwento ng mga real stories at hindi para magbenta. Halimbawa, sabihin nyo lang, alam nyo guys, dati halos hindi ako makatapos ng editing ko sa gabi kasi sobrang pagod na ako.
No, nakala ko burnout lang. Pero nagpatingin ako sa doktor, ang sabi kulang pala ako sa vitamin C. Kaya nung malaman ko to, at uminom ako ng vitamins, kahit abutin ako ng alas dos, kaya ko pa rin mag-edit. Pag may nakarinig ng ganong kwento, hindi mo sila binentahan. Pero naramdaman nila na totoo ka. At doon naman nagsisimula ang tiwala na kapag nagtiwala na sila sa'yo, syempre magtatanong yan, ano ba yung iniinom mo? At kapag nabentahan mo sila nung binibenta mong produkto, doon ka na magsisimulang kumita. Hindi mo kailangan ng milyong-milyong views. Ang kailangan mo lang ay yung mga taong kailangan mong matulungan. Pero baka meron ka namang kakilala na matagal nang nangihina, o kaya hirap matulog, tsaka palagi masakit yung katawan. At ikaw ang maging tulay para malaman nila kung anong kailangan nila sa katawan nila. At habang tinutulungan mo sila, may kita ka, di ba? Simple, makatao, at higit sa lahat, may purpose. Kaya nga lagi kong sinasabi, kung creator ka, huwag mong lilimitahan ang sarili mo sa mga subscribers at views lang. Ang YouTube ay hindi lang para mag-entertain ka. Pwede mo rin gamitin tong platform na to, no, to help others and build your own income stream system. Ngayon, hindi mo kailangan maging influencer para mag-influence ka. Hindi mo rin naman kailangan maging sikat para kumita ka. Kailangan mo lang gamitin ng tama ang boses mo sa tamang direksyon. Kasi kung tutuusin, sa dami ng content creators ngayon, hindi naman sila pagod dahil sa paggawa ng content eh. Pagod sila dahil naubusan na yung pag-asa nila na akala nila kikita sila ng malaki, kagaya ng mga idol nila. Pero minsan nakakalimutan nila na merong ibang paraan para makarating doon. At minsan, mas mabilis pa. Kasi isipin mo to ha, kung sa YouTube kailangan mo ng one thousand subscribers, kailangan mo ng four thousand watch hours para lang ma-monetize ka. At kumita ka lang ng sentimo kapag na-monetize ka na. Dito sa partnership na tinutukoy namin, makabenta ka lang ng isang bote ng vitamins kagaya nito, pwede ka nang kumita ng two hundred fifty hanggang limang daang piso kada bote. At kung consistent ka at gagamitin mo yung creativity mo sa paggawa ng content dito, baka mas mabilis pa sa monetis-, baka mas mabilis pa sa monetization ng pagbalik. Halimbawa, gumawa ka ng ganitong video na paano ko napanatili ang energy ko kahit puyat ako sa pag-edit. O kaya naman, yung simpleng supplement na tinulungan akong ibalik yung sigla ko. Hindi mo na kailangan banggitin yung brand. Ang mahalaga, maramdaman nila na totoo yung sinasabi mo. Ngayon, kung merong mga tao na gustong sumali sa ganitong system din, pwede mo silang tulungan din. Ibig sabihin, hindi lang produkto ang ibinahagi mo sa kanila, kundi isa ring opportunity. Opportunity para sa isang creator na gusto nang kumita habang ginagawa ang passion nila. Alam mo, sa totoo lang, napakaraming magagaling na content creator dito sa Pilipinas. Pero karamihan, hindi nagiging consistent kasi walang immediate reward. Yun ang gusto kong baguhin.
Gusto kong ipakita na habang gumagawa ka ng videos, pwede kang kumita na hindi mo na kailangan ng YouTube ads. At kung meron kang sariling community, viewers, o kaya kahit tropa mo lang, pwede mong simulan sa kanila, ikwento mo lang. Kasi ang pinaka-epektibong sales ay hindi yung namimilit, kundi nagsasabi ng totoo. Hindi lahat ng tao na kakilala ko ay kakilala mo. Kasi baka sa circle mo, merong matagal na naghahanap ng tulong. Physically, financially, o kaya emotionally, baka ikaw lang ang hinihintay nila na magsabi sa kanila. At kung marunong ka mag-upload at magkwento at mag-inspire, pwede mong gawing negosyo yan. Hindi mo kailangan maging salesman. Kailangan mo lang maging genuine. At kung tutuusin, ito ang pinakamagandang negosyo. Dahil ito yung kumikita ka na habang meron ka natutulungan gumaling, gumana ang pakiramdam, at syempre magkaroon ng pag-asa. Kasi isipin mo ha, sa bawat bote na maibebenta mo, hindi lang pera ang pinapasok mo sa bulsa mo. Buhay ang binabago mo. At yan ay hindi kayang sukatin ng analytics ni YouTube. Kung gusto mong i-level up ang pagiging content creator mo, kung gusto mong magkaroon ng income stream habang nag-i-improve pa ang channel mo, o kung gusto mong tulungan yung mga taong nasa paligid mo na palaging pagod, laging masakit ang katawan, matagal makatulog, tapos matagal na rin walang sigla, eh ito na ang simula mo. Kaya kung isa kang YouTube content creators na gustong kumita habang gumagawa ka ng videos, at gusto mong gawing mas meaningful ang content mo, mag-message ka lang ng interested or i-D M mo ako ngayon. Ilalagay ko yung contact details ko dyan. Dahil ipapakita ko sa'yo papaano magagawa ito step by step. Walang registration, walang pressure, at wala ring risk. Ang kailangan mo lang ay willingness, syempre para tulungan ang sarili mo at tulungan din ang iba. Dahil kung kaya mong magkwento sa camera, kaya mo rin kumita ng mabuti.